So guys, meron ditong ano, nakakaawa naman si kuya. So gustuhin ko man siyang tulungan, kaso wala pa akong sweldo, parating pang sweldo namin mamayang hapon. So kuya, sa, okay lang sumama ka sa video ko. So taga saan ka?
Pampanga po.
Pampanga, bakit anong nangyari?
Na ano kami sa trabaho.
Ah, sabi mo kanina construction ka, tapos subcon, subcon kayo, tapos yung pinagtrabuhan nyo, sesweldohin nyo sana,
Ah, Subcon lang kami. Sahod na. Inano ng kontraktor namin.
inano ng kontraktor nyo, tinakbo ng kontraktor nyo. So shoutout lang talaga sa construction. Ano, dati rin po ako nag-construction guys, pero kasi talagang hindi naman, hindi ko naman naranasan yung ganyang pang-aabuso na kontraktor, pero meron talagang naririnig ako na ano, na na ganyang binabalasubas ng mga kontraktor. So ngayon, magkano ang pamasahe mo?
So, three hundred din po.
three hundred. So siguro maliit man kung maantay mo lang sana, kaso hindi ko alam, baka hapon pang sahod namin kasi tol eh. Kasi guys, pumunta siya dito, nagugutom na siya. So humingi siya ng pagkain dito sa kasamahan namin dito sa Asia Star. Na nandito, yan, yan, yan. Nandito. So nakahingi naman siya. So, marap, gutom ka ba? Gusto mo pang kumain? Ha? Sige, dito ka muna ha. Tambay ka muna dito. <laughs> O-orderan kita ng pagkain sa Food Panda. Para naman maka, ano ka. Gutom ka na, sabi mo, di ba? Ta nagtitiis ka na ng gutom, tapos eh nahihiya ka man humingi sa kasamahan namin. Pero tiniis mo yung hiya para lang ayos lang yun. Ah, dahil ano, dahil wala namang problema kapag ka talagang walang wala ka na. Pwede ka naman, pwede, isang tabi mo muna yung hiya. Malay mo naman, di ba? May mga mabubuting taong tumulong sa'yo. So, ayun. Order tayo ngayon ng pagkain mo. So, Jollibee, okay na ba sa'yo yung Jollibee?
Kahit ano po.
Kahit, oh, kahit ano.
Nakakain.
<laughs> Sige, pakainin kita ng Jollibee, tol. Kailan, anong pangalan mo?
J R po.
J R. So, baka may maano ka dyan sa mga pinagtra-, no, sa pinagtrabahuan mo, anong masasabi mo sa kanila?
Sana nakauwi na sila. Yung mga pamilya nila, pamilya.
Oo. Sigurado ka nang galing ka sa construction na ano ha, binugos ka.
Yan ang hirap sa mga construction. So guys, kawawa naman si kuya. So ngayon, order tayo ng pagkain ni kuya dahil nagugutom na raw siya. Nakita ko kumakain siya kanina dahil nanghingi siya ng pagkain dito sa kasamahan namin. Eh ngayon, tinanong din niya ako kung may pagkain daw ba ako. Kakoy wala, at wala naman talaga akong stock ng pagkain dito. So ngayon, bilang tulong na lang dahil wala akong pera ngayon, wala pa tayong pera, order na lang kita ng pagkain mo. So kahit one piece chicken, ilang kanin ang kaya mong ubusin?
Wala lang.
Ha?
Okay lang po ang
O, sige, orderan kita ng one piece chicken ha. Ito lang muna yung may tutulong ko siguro sa ngayon ano. Pero mas maganda sana kung mabigyan kita ng pamasahe mo eh. Teka lang ha, order tayo. Tapos ang drinks mo ay Coke. Final. And then Coke na lang ano. <coughs> Okay. Tapos isang extra rice. Upo ka dito tol. Upo ka dito muna. Sa may hagdan. <coughs> At ako'y nagpilipindot ko pa. Yung ano, sana'y mabilis ang dumating. Alam ko mukhang kulang pa sa'yo yung kinain mo eh. Dahil kakaunti lang yan eh. Okay. Tol, ano ha? Parating na dito yung ano. Teka lang ha. Parating na yung ano mo. Yung pagkain mo dito. Naka-card lang kasi ako tol. Naka ano, kaya doon pwede akong umorder through card. Pero yung cash talaga wala pa akong cash ngayon eh. Ilan ang anak mo? Isa lang. Okay, so kung maabutan mo lang sana yung sahod namin, bibigyan kita pamasahe kahit five hundred para makauwi ka na eh. Ganong katagal ka ng pag-alagala dito? Isang linggo na. Tapos isang linggo, pahingi-hingi ka lang din ng pagkain. Grabe naman. Sigurado ka ha, kung sakaling mabigyan ka ng five hundred, ikaw ay uuwi na.
kahit sakto lang. Sakto po.
Eh alam mo naman ang masasakyan mo, pauwi. Anong sasakyan mo?
Sorry lang.
Victory Liner. Saan ka sa Pampanga?
Santo.
Masantol. Barangay Masantol.
Ano po ng ano, kabebe tapos.
Mm. Okay. <coughs> So ayun guys, uh, kung meron lang talaga ay bibigyan ko na si Bossing. Ilang taon ka na, Bossing? twenty-nine ka na? Matanda ka lang pala sa akin ng dalawang taon.
Hayaan mo lang, may mga may karma din yung gumawa sa'yo ng mga ganong bagay. Biro mo, pinagtrabahuhan niyo yun, ano? Subcon lang kayo doon, kung subcon lang kayo, yung kontraktor na abusado gusto agad yumaman, pinagtrabahuhan niyo, imbis na ipasweldo sa inyo, ay
Po namin alam na
nasa kanila na.
uh,
Marami ka rin kasamahan na hindi rin nakasweldo.
wala.
Pero awa ng Diyos sila,
Wala po
nakabalik na. Naka, ano na, umalis na rin. Anong ginagawa niyo sa construction?
po, tayo.
Mga kisame.
Iba-iba po.
Ano ka, skilled ka ba or labor ka?
Hindi po, labor lang po.
Eh, grabe. Kawawa yung nangyari sa kanya, guys. Kaka, ano, nakakainis lang yung mga ganong tao. Pinagtrabahuan niya yun pero itinakbo ng contractor yung sweldo nila. So ngayon, syempre, nakita ko siya dito kanina lumapit. Tapos paglabas ko, tumingin sa akin. Sabi niya, baka may extra pa daw akong pagkain dahil nagugutom na raw siya. Sabi ko, sabi ko wala, kasi wala talaga ako ditong ex, ano, uh, stock ng pagkain. Kaya ngayon, bilang tulong, eh, bigyan ko na lang siya ng pagkain. Inorderan ko siya sa Food Panda. So wala pa kasi akong cash ngayon dahil payday sana namin ngayon, sweldo sana namin ngayon, kaso mamayang hapon pa yung hapon or paggabi pa yung sweldo namin eh. Eh, wala ka naman siguro cellphone dyan na pwede kang makontak sakaling ano, diba? Pero ang tabayanan ko, baka mga mamaya, mga alas dos o alas tres kung nandito pa ako, baka mamaya bi, pumasok na yung sweldo namin, mabibigyan kita. Bale, para nang sa ganun, makauwi ka na sa inyo, di ba? May anak ka na, isa. May anak na rin siyang isa. Ano pangalan mo? Ulit? J R. J R ano? Ha? J R ano? So yun guys, nakakaawa. <laughs> Naawa lang ako kaya inano ko siya ng pagkain, inorderan natin siya. Kung may pera lang ako, bibigyan ko talaga siya eh. Wala, wala tayong pera ngayon. So yun guys, nandito pa tayo ngayon sa C C P at uh, si Kuya ay kasalukuyang nakaupo dito. So, inorderan ko na siya ng kanyang pagkain at uh, ito, medyo matagal pa, ten to twenty minutes. Ayan, bago na, five to fifteen minutes. So inorderan natin siya ng Jollibee, one piece of chicken joy with drink, syempre, tsaka extra rice. Yun lang yung ating nakayanan tulong sa kanya. Sana makauwi siya sa kanyang pamilya. So dito, habang hinihintay namin yung order para pagdating ng order, eh, maibigay na natin sa kanya at nang makakain na siya. So ayun.
Papunta na dito. Nahan, teka, titignan ko lang sa likod ha. So ayun guys, paparating na yung in-order natin pagkain para kay Kuya. Yun lang talaga siguro kung di ko man siya maabutan ng pera ngayon guys. So yun lang talaga yung magagawa ko, pagkain lang dahil kumakalam na raw yung sikmura. Nagtatanong siya sa akin na pagkain, kung may extra pa daw ba akong pagkain sa bus. Eh wala naman ho ako maibigay. Kaya inorderan ko na lang siya ng pagkain sa Food Panda. So ngayon yung Food Panda parating na, namomonitor ko sa cellphone. Uh, he just here around the corner and sabi raw pwede na siyang dumating anytime. So hinihintay lang natin. Init lang dito sa C C P guys. Gusto mo pa ba ng tubig? Tubig? Gusto mo pa? O ito. Bigay ko na yung tubig ng aking konduktor. Oh. Ayun yata yung Food Panda. Oh. Ay. So yun guys, dumating na yung order natin. Ayun. Dito na siya lumusot sa may ano. Boss, dito na lang. Kayo yung ano, yung Jollibee order. Dito na lang sa Malilim. Tara kuya, kunin natin yung pagkain mo. Kayo nang kumuha. So ayan guys, galing pa siya ng kung saan, sa Quirino daw, sa Quirino siya nagtatrabaho. So nagugutom siya. So wala naman siyang pera pambili. Tapos eh, gusto ko sana siyang bigyan ng pamasahe kaso wala pa talaga akong pera dito. Ay, ah, uh, Michael, yung pangalan Michael. D L T B five one seven. Okay, ayun yung bus ko, five one seven. Okay, sige. Thank you, okay na po. Salamat. Sige tol, kainin mo na. Doon, doon sa ano kanina. Kaya dumating na yung kanyang Jollibee. Yung in-order natin sa kanya pagkain. Kawawa <laughs> naman, naaawa lang ako kaya kaya binigyan natin siya ng pagkain. Yun lang yung kaya natin ibigay sa kanya eh.
Siguro kung nahihirapan ka, pwede ka naman pumatong dito. Ha? Okay ka na dyan? So yan lang talaga eh. Wala pa akong pera ngayon eh. Yan lang yung maitutulong ko sa'yo. Sige, kainin mo na. Para makapag-regenerate yung katawan mo ng lakas. So yan ang ina-order natin sa kanya guys. Jollibee, uh, Chicken Joy with extra rice. Tapos merong soft drinks. Yan, para pampapawi ng uhaw ni Kuya. So sana makauwi na rin siya sa kanila. So asawa mo wala na rin, iniwan ka na rin ng asawa mo. Wala kang asawa. Pero anak meron. Ilang taon na yung anak mo? Siyam na taon na. Nag-aaral pa ba yun? Oh, huwag mong pahintuin ang pag-aaral ha. Normal na yung mga ganyang problema dumarating sa buhay natin, yung ganyan. Pero hindi na, hindi, hindi tayo kailangan sumuko. So tuloy lang tayo sa kayod ng buhay, sa pagsubok ng buhay. Kahit ako dati, nagko-construction din ako dati. Hmm. Siguro ang edad ko dati nung nagko-construction ako, mga eighteen, ganyan. nineteen. Naranasan ko rin. Pero hindi nga lang ako nakaranas ng mga ganong kalulupit na tao. So, thanks God pa rin ako. May kutsara bang ano dyan? Meron kutsara dyan? Sige, kainin mo. Para may extra. Sige lang, ako'y kumain na rin. Busog ako eh. <clears throat> Wala lang talaga akong pera ngayon. Kung may pera ako dito, papamasayan pa kita pa uwi. Kaya, sana mabusog ka dyan sa ano na yan. <laughs> Ayan lang ang nakayanan natin eh. Kung di makita talaga mabigyan ng pera, yan lang talagang kaya kong ibigay sa ngayon. <coughs> Ayun guys, kumakain na siya. So, sana mabusog siya rin sa binigay natin sa kanya. So, pauwi pa raw siya ng Bulacan, ay ng Pampanga. Masantol. Masantol daw sa Pampanga. So, kailangan daw niyang pamasahe three hundred, makakauwi na siya. three hundred daw. At sa halagang three hundred, makakauwi na. Iingay kung ako may pera. <laughs> Kahit five hundred, aabutan ko. Wala na tayong napagkakilala dito. So, dinadala niya. Mapa, mamayang hapon pa. Sana wag sumuko si Kuya sa mga pagsubok na ano. Kasi kanina nanghingi siya ng pagkain dito sa kabilang bus.
Eh di, syempre mabait din naman yung kasamahan natin D L T V. So binigyan din siya. Yun nga lang nakita ko eh, paglabas ko nakita ko, nagtanong pa sa akin kung may extra pa raw akong pagkain. Sabi ko wala na, wala akong extra pagkain dito. So pero pwede, kaya naisip ko, tanungin muna siya kung ano nangyari sa kanya, kung saan siya nanggaling, ba't, nagka, ba't dumating siya sa ganyang punto. So sabi niya nagtrabaho daw siya sa construction. <coughs> Uh, subcon sila, and then tinakbuhan daw sila ng contractor na dala-dala yung perang pinagtrabahuhan nila na dapat sana sweldo nila. Kaya ngayon, may isang linggo na raw siyang ganyan, pag-alagala. Tinanong ko taga sa taga Pampanga, gusto raw niya sanang umuwi kaso wala siyang pamasahe. Yun nga lang, tayo naman, unfortunately, wala rin tayong maibigay na pam-, pampamasahe sa kanya. So, kaya ang ginawa ko, tinulungan ko na lang siya para sa kanyang pagkain. Tol, okay lang ha. Ah, kasama ka sa video. <laughs> Kasi naisama kita sa video ko. Oh. Ayun, okay lang naman daw. Mamaya siguro kung sakaling nandiyan ka pa at kung makita mo pa ako dito, ah, kato ka lang kasi kung halimbawa may dum- may pumasok na pera sa account ko, ay sasama kita hanggang doon sa ano, tapos magka-cash out tayo, bibigyan kita pamasahe mo. No? Diyan ka lang ba lagi natambay? Tambay ka. Oo. Pero ang mahalaga at least nabawasan na yung kalam ng sikmura mo, no? At least nabusog ka. Mamaya pagka halimbawang may pumasok ng pera sa A T M ko, bigyan kita mamaya ng pampamasahe mo, no? Sigurado ka uwi ka ha. Baka mamaya magpagkalagala ka pa kung sakali. Kung sakali lang naman na may dumating sa akin na pera. Pero kung wala, wala <laughs> talaga akong magagawa. Okay? Kasi isisingit ko lang talaga yun. Marami rin akong binabayaran talaga ngayon ng mga kailangan bayaran eh. Pero isisingit ko yun, makauwi ka lang. Kung sakaling may dumating na ano mamaya, alas sana alas dos pa lang may sahod na. Ganun. Kasi minsan ang sahod namin dumadating is alas sais ng hapon, ganyan. Eh lalo na ngayon, mabilis, baka bumilis ang alisan ng bus. Eh minsan umaalis naman ako dito ng maaga. Sana lang may pumasok na pera mamaya para makauwi ka na rin. Babalik pa naman ako bukas. Pero syempre, eh hindi ko mawari yung daloy ng <laughs> pera sa akin dahil minsan pag dumarating yung pera ko, minsan nako-corner na rin ako ng mga <laughs> binabayaran ko. Eh kaya hindi rin naman kapag ano. Kaya nga gusto ko, sa unang pasok ng pera ko, mabawasan ko kaagad ng pambigay sa'yo kung sakali. Pero basta malaman natin, ganun. Ha? Sige, dito muna ako ha.
Ayan guys, sarap ng okay. Naglag pa yung sabon. Papahinga muna ako dito kasi kulang pa ako sa tulog. Ako po ay sabon, no? Okay. Hindi ko pa masabi yung oras ng alis ko eh. Kasi minsan pag dumarating, pag dumadagsa ang pasahero dyan sa Buendia, ah, bumibilis din yung alisan ng bus. So, baka, ma- baka abutin pa rin naman ako ng hapon dito sana. Abutin pa ako ng hapon. Oo, sige. Basta pag nakita mo ko nandito, pero bago ako umalis, titignan pa rin kita dyan. Para malaman mo kung may dumating na bang pera sa ano ko, ha? Nasweldo, ha? <coughs> Check ko. Teka lang. Okay. Alas dose. Ah, twelve twenty-two. Okay, twelve twenty-two na. Mm, sige. Okay. Oh, huwag ka naman sa initan, ha? Bawal kasi dito sa loob ng bus eh, may C C T V kami dito. <laughs> Ah, ah, ha? Okay, sige. So, sana may mahingan din siya. Dito. Bigyan tayo ng pagkain. May nahingan siya. I'm sure naman marami pa namang mga Pilipino na mababait, may mga mabubuting loob. So, kung hindi ko man siya mabigyan ng pera, sana sa ibang tao makahingi siya. Para lang makauwi. Maliit na halaga lang naman yun, five hundred. Ah, three hundred nga lang po yung hinihingi niya sa akin, pamasahe ng ano eh, pamasahe pabalik ng Batangas eh. Ay, ng Batangas, ng Pampanga, three hundred lang daw eh. So, kung may pera lang, gagawin ko na five hundred para kahit pa paano may pangkain pa siya na konti. So, yun lang po kasi talaga yung kaya kong itulong sa ngayon. Ah, pagkain, in-order ko siya ng pagkain para naman kumakalam talaga yung sikmura niya. Bitin siya doon sa kinain niya, sa nahingi niya pagkain dito sa kasama namin. Dito. Pagkain niya dyan sa Asia's ano na yan, eighteen oh three yata ba din number ito. So yun, shoutout, mabait sila. Nagbigay sila ng pagkain sa isang taong nangangailangan. So, ayun. So, yun lang. Sana kung hindi ko siya guys mabigyan ng pera, ng pera, hindi ko man siya mabigyan ng pera ngayon. So, sana sa ibang lalapitan niya kung sakali, eh, makahingi siya. So, hindi pa kasi ho talaga sapat yung aking financial stability para, <laughs> para tumulong sa ibang taong nangangailangan. Kahit gustuin man nating tumulong guys, dahil oo, may trabaho naman tayo. Isa tayong bus driver, ta May kinikita naman tayong maayos-ayos, pero para sa isang taong katulad ko na may mga responsibilidad pa, so hindi pa natin talaga kaya tumulong ng katulad sa mga ganyan na nangangailangan biglaan on the spot na ganyan, kailangan ng pera kasi pamasahe nila. So hindi pa natin sila kayang tulungan talaga. So, siguro sana someday, pagka talagang may mga blessings na dumating sa akin, pwede naman natin i-share sa iba yon. So, pwede natin silang tulungan katulad ng pangyayari natin ngayon dito. So, may nangangailangan. Kung meron lang talagang pera, bakit hindi? Why not, di ba? So, yun lang, guys. So, ang dalangin ko kay Kuya, sana makauwi na siya sa pamilya niya, sa Pampanga. So, yun lang kay J R. So, J R daw yung pangalan niya. Hindi ko na masyadong na ano yung apelyido niya. So, hindi naman siguro siya bogus eh. Kasi nararamdaman ko naman eh. Dahil dito kasi sa amin sa bus, kapag ka kami ay, kapag ka kami pauwi na may mga pasahero na biglang may pumapara, nagpapanggap ng pasahero, tapos pag binuksan mo ng pinto, mag-uumpisa na sila manghingi. So, nagpapanggap sila, kesyo namatayan sila, fifty fifty yung buhay ng anak nila, nasa ospital, o di kaya nakaburol, kailangan ng pampalibing, hindi mailibing. So may mga bogus na gano'n eh, yung humihingi ng awa sa mga pasahero namin. And yung ngayon naman, yung mga pasahero naman namin na yon, siyempre nakukuha yung awa nila, nagbibigay naman. Minsan may nakita ko, may nagbibigay isang daan, singkwenta, twenty. So siyempre, laway lang yung naging puhunan, puhunan ng bogus na yon. So, ang laki na agad ng na pera niya. Sa maikling panahon lang, nagsalita lang siya, nagpaawa lang siya. So yun, naniniwala ko bogus doon. Hindi alam ng mga pasahero. Ilang buwan na, matagal na, paulit-ulit sumasampa sa amin yun. Kaya nga ngayon, hindi na ako nagpapasampa ng ganun bigla eh. Talagang nakikilala ko na yung iba eh. So, yun lang. So, si Kuya naman, yung tinulungan natin, mukhang hindi naman siya bogus. Kasi, katulad yan, sabi ko, three hundred, three hundred lang talaga yung hinihingi niya pamasahe. So, doon pa lang, hindi na siya nag-i-insist ng humingi pa ng sobra, ng sobrang pera. Kahit three hundred lang daw, makakauwi na siya. So, doon naramdaman ko hindi, hindi siya bogus. Kaya, nagdesisyon akong bilhan siya ng pagkain dahil yun lang po yung kaya kong gawin. So, kung may pera lang ako, hihigit ako pa yung three hundred na yun, gagawin kong five hundred, makauwi lang siya. So, kaso ngayon eh, maaga pa kasi. Minsan kasi kadalasan yung sweldo namin, dumarating anong oras na, alas sais, ganyan. Minsan alas singko, ganyan. So sana, magpang-abot pa kami kani mamaya. Para mamaya, isasakay ko siya dito sa bus kahit hanggang doon sa Buendia. Magka-cash out ako doon para mabigyan ko siya ng pamasahe. So, ayun.
So yun guys, dito na lang muna yung video natin at uh, maraming maraming salamat. So sana uh, ginawa ko tong video na to para ma-inspire din yung iba, di man katulad kong bus driver, kahit sa ibang tao na kung kaya natin tumulong kahit sa maliit na paraan, sa kahit papaanong paraan, basta bukal sa kalooban natin at galing sa puso natin. So huwag tayong mag-atubiling tumulong sa mga taong nangangailangan. Dahil darating ang panahon, hindi natin alam, malay natin, tayo rin yung dumating sa ganung pagkakataon na bigla tayong nag-bar down, bigla tayong nangailangan, tapos may nilapitan tayo. So siguro, Diyos na po yung bahala sa atin na magbalik ng mga kabutihan ng kabutihan ginagawa natin sa ibang tao. So, yun lang po guys. So, maraming maraming salamat. Siguro kung mabibigyan ko siya ng pera mamaya, siguro gagawin ko rin ng another video para magkaroon tayo ng update kung ano na bang sumunod na nangyari. So, yun lang po. So, maraming maraming salamat guys. So, watch. Uh, thank you for watching and please like, share, and subscribe kung nagustuhan niyo po yung ating video. So, yun lang po mga South Road. God bless po.